May sasabihin ka pa? Oo, syempre. Oo, oo. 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 Oh, syempre, obligasyon ni Mami, paliguan ka. Oo. You're welcome. Oo. Ano pa? Oh. Oh. I love you. <laughs> Do you love Mommy? Huh? Do you love Mommy? Oh, syempre, I love you too. Oh. I love you more. Nakapagsasalita ka na ng I love you. Oh, I love you more. Oh. Oo, syempre. Opo. Love ikaw ni Mami. Oh. Oh, oh, I love you. Oh. <laughs> Ano sasabihin mo pa? May sasabihin ka pa? Oo naman. Love ikaw ni Mami. Oo. Oo. Napakadaldal mo. Oo, oo. Love ikaw ni Mami, syempre. May sasabihin ka pa? Ano pa sasabihin ng mahal ko? Ha? Ha? Oo. <laughs> Naantok ka na? Ha? Naantok na ikaw? Ha? Ay, iiyak. Oh. Antok na nga ikaw. Uy. Ay. <laughs> Naantok ng mahal ko. Tulog na tayo na. <laughs>